Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa may Hyacinth dahil meron nung nag-request sa atin na baka kung pwedeng mag-update daw ho tayo dito sa Hyacinth. So ito ngayon, itong lugar na to, ito yung Hyacinth. So pag dumiretso tayo papunta doon, nandoon naman yung Naic View. Okay, ngayon, ito yung sitwasyon at kondisyon ngayon dito sa Naic View at nakikita ko, eh, ang dami na hong inayos ng mga kabahayan na dati eh, parang nakatiwangwang lang sila. Pero ngayon, ayan na. Inaayos na nila, may mga pinto na, may mga jalousie na yung mga kabahayan. Lipat natin yung camera natin para mas makita ninyo ng mas maayos yung mga kabahayan. So ayan, oh, katulad nito. Ito main road dito, pagpasok. Papunta dun sa Naic View. Okay, so yun doon. Ito nakikita nyo, ito yung sa Hyacinth. Doon sa bandang maraming tao na yan dyan, kung nakikita ninyo sa video natin, dyan na-relocate yung mga parang 200 families from Bacoor, Cavite, from Barangay Sinigulasan. So dito, makikita nga ninyo na ayun, mga ginawa na at meron na rin mangilan-ngilan pa na mga na-relocate na. So ayan, nakikita nyo, oh. Inayos na itong lugar na to. So may pinto na, may jalousie na, halos kumpleto na lahat. Diba? So ayan, pasyalan natin. Kung dati eh, nakikita natin to na talagang bakante pa, kumbaga naka first coating pa lang yung ano, yung pintura ng bahay, pero ngayon ayan, kumpleto na oh. Gawa na. So kulang na lang nito ay kuryente and then kayo na mga possible beneficiary ng pabahay na to na inyo pong nakikita ngayon sa ating video. So okay, ayan. So mukhang malayo doon, balik tayo dito sa kabila <laughs> para makapunta tayo sa kabilang lot para maipakita ko rin sa inyo yung kabilang block pa. Kasi may nag-request sa atin kung pwedeng mapasyalan natin yung Hyacinth kasi baka possible dito daw sila ma-relocate. So shout out sa inyo, sir. At dalawa kasi yung Hyacinth, meron no dito at meron din doon sa kabila. Sa bandang gitna. Siya, nakikita niyo maraming sasakyan na yan dyan, maraming tao na yan dyan. Diyan mga na-relocate yung mga taga Bacoor, Barangay Sinigulasan na 200 families. Ayun, yung parang busy area na yan dyan. So ito pa oh.
Alam nyo, parang ilang weeks lang tayo hindi nakapasyal dito sa lugar na to, pero parang ang laki ng ipinagbago. Parang ang daming ipinagbago kahit, no? Siguro kung walang nag-request sa atin na magsabing kung pwedeng mag-update tayo sa Hyacinth, baka hindi pa ako <laughs> magagawin dito. At na-surprise din ako kasi yung mga bahay dito ay halos gawa na, katulad nitong isa, oh. So pasukin natin ito. So, siyempre, yung kwarto sa kanan. So ganyan kalaki yung bahay. So siyempre yung kwarto na yan ay napakahaba po niyan. Kaso nga lang makitid, halos isang dipa yung lapad niyan. Diba? So bahala na kayo mag-ayos niyan at mag-maximize ng laki ng bahay na to at sa kwarto kung anong gagawin ninyo. So ayan, yung kabuuan ng bahay. Siyempre, ito yung extension sa likod. Napakalapad ho yan. Halos nasa 2 meters yung lapad ditong extension sa likod. Siyempre, yung kapitbahay mo naman. Bahala na ho kayo mag-usap kung ano yung gagawin ninyo. Para sa isang pamilya na may limang tao, eh malaki itong bahay na to. Pero pagdating ng araw, kung yung mga anak ninyo at magkakaroon kayo ng extra, pwede naman ninyong palakihin pa yan. Di ba? Gawa ng paraan. Pataasin. Lalo na kung inyo nang nabayaran yung bahay. So ayan, oh. Nakakatuwa dahil parang ang bibilis magtrabaho ng mga <laughs> empleyado dito. <laughs> Ng mga gumagawa ng bahay na to. Kasi parang ilang linggo lang tayong hindi napasyal dito. Pero parang ang dami-daming nangyari, ang dami-daming nabago dito sa lugar na to. Parang halos gawa na. So ayan, oh. So lusot tayo dito. Alam ko dito may mga na-relocate na eh. May mga nakita kong residente na. So ayan dito, may mga na-relocate na dito banda sa kabila. Halos may mga tao na at yun siyempre, yung basic needs ng ano, tindahan talaga. At the same time, yun nga lang, parang wala pa talaga silang tubig. Tubig pa dito sa lugar na to kasi kikita yung mga timba. At dito sa kabila ay bakante pa. Nag-aabang pa rin sila ng rasyon ng tubig.
At wala pa rin pala silang kuryente galing sa Meralco. Ito submeter pa lang. Naka-submeter pa lang. Wala pang kuryente galing sa Meralco. Okay. So, ayun. Ang laki ng pinagbago at ng lugar na to kasi parang pakiwari ko naging busy na yung lugar na to dahil may mga tao na at saka yung ibang parang dating hindi pa mga gawa, eh ngayon ay mga inayos na. Gandang hapon. So kahit na ito, ginagawa na rin. So pagdating natin doon, doon na yung mga taga Barangay Sinigulasan eh. Ah, taga Sinigulasan din kayo, Neng? Ha? Taga Sinigulasan din kayo? <laughs> Kasama kita sa video ko ha. Taga Sinigulasan kayo galing? So ayan. Sinigulasan kayo galing? Ha? Saan kayo galing bago kayo napunta dito? Sinigulasan? Hindi, sa Bacoor? Sa, ha? Saan sa Bacoor? Saan sa Bacoor? Alungos? Ah, taga-Lungos daw sila. So kailan kayo nalipat dito? Ah. <laughs> Mga taga-Lungos. Kailan kayo nalipat dito, Ning? Ha? Oo. So ayan. Yung mga narelocate dito from Lungos naman, dito pala sa kabila na to. Yung mga doon kasi taga Sinigulasan, tapos dito mga taga Lungos kayo.
Sa 40 po, sa 43 po kami.
Ah, sa 43. Oo. Delio TV. Delio TV. Sa YouTube, oo, sa YouTube ah. Delio TV, Delio TV. Oo, Delio TV.
Ano niya?
Delio TV sa YouTube, yung name. Search mo Delio TV na kulay pula yung profile. Ha? So yan sila mga taga Bacoor din pala. Mga narelocate. Hyacinth, no? Parang meron na naman kasi marerelocate siguro dito. Kasi may nag-request eh na ano, hello po. <laughs> Shout out kila ate. <laughs> At yun, yung update natin dito sa Hyacinth, no? Hyacinth pala, Hyacinth. Okay. Sige, salamat sa inyo. <laughs> Salamat sa inyo, ha. Thank you. Bye-bye. Salamat. Go na. Salamat. Ah. Ha? Alin? Famous ba? Hindi pa masyado. Pagka nag-subscribe kayo, baka sakali, pagdating <laughs> naman, maging famous na. <laughs> Okay, sige, sige. Salamat. Thank you. Ayan sa inyo. Sama ko kayo sa video ko, ha. Shout out sa mga bata na to. Okay, salamat. Thank you. Salamat, salamat. <laughs> Okay, so yun, dito na. Gandang hapon. Hyacinth to, kuya, no? Hyacinth.
Ay.
Survey kami para paglipat bukas.
Ah, ganun ba? <laughs> Ayun sila ate.
Napapanood ka namin, ikaw yung sinesearch namin sa
Ah, ganun ba? Ay, salamat sa iyo sa suporta. Kasama ko kayo sa video ko. Kayo ba? Kayo ba?
Ano kami, kasi bukas na ang relocate namin, mga Talaba 3.
Taga Talabatres.
Sa Unsi.
Kasi may nag
Tapos, may 9, may 20, mga taga-Wawa.
20. Taga sa Hyacinth.
Ayan, hindi.
O kasi may nag-request sa akin, ngayon ako nakapasyal, sabi baka pwedeng pag-update nga daw dito. Na-surprise din ako kasi parang ang dami na halos gawa na pala lahat.
Pero yun daw yung mga bukas, nililinis na nila.
Ayun na nga, oo. Halos ayos na eh.
Oo, pero wala pa talagang kuryente.
Ayun lang, oo. Submeter lang nangyayari, oo, submeter.
Saka tubig.
Sa tubig.
Hindi kagaya yung binablog mo, may kapang na sila, di ba?
Oo nga, <laughs> nakabit ko na.
Banda?
Doon sa kabila, at saka doon sa may kabila doon, sa may Parkstone. Yung nadaanan yung kulay pula doon, doon sa may kabila doon.
Ay,
Pa, sa Parkstone. Yung kulay pula, di ba, pasok may pulang bahay doon.
May video okay. Sabi mo, may nagbibideo okay.
Oo.
Followers pa kami.
Ay, salamat, salamat sa inyong dalawa. <laughs> Sige.
Hindi makakataga pa kami.
Oo nga.
Ano na lang namin.
Oo nga, para magkaroon kayo idea.
Kasi alas 6 kami, ang lipat namin.
Kaya pupunta na kayo dito.
Oo, dito talaga.
So, congrats sa inyo. At least eh, nandito na para makapag-umpisa ng ano buhay, no?
Ito kami sa Block 1.
Block 1?
112, Block 1.
Dito na sa banda rito sa ano.
Block 111 ba?
No. Ang dami kasi, medyo <laughs> nahihilo rin ako eh.
Oh, yun nga.
At saka yung orientation ng block nila dito, parang ito yung block, tapos sumusunod sa kabilang block. Kaya naguguluhan din ako. <laughs> Sige, buti nakapasyal kayo dito. Nakita parang doon, mga taga Sinigulasan. Kabila sa bandang unahan.
Nga raw po
Oo, sa doon, Sinigulasan. Tapos yung iba nito, nandoon sa kabila. Doon sa kabila noon. Oo. Mga taga Sinigulasan kasi 200 family sila. Parang pinaghati sa kabila.
Eh, sa ano kasi sa 25, 195 ang ililipat.
Ay, sige, salamat. Oh, grabe, ang dami na rin pala ninyo.
Sa 25.
Mga ano yan sa 43.
Sa 43.
190.
May alam din naman ako doon naman sa kabila, sa St. Mary Magdalene, 26 sila. Sabi parang mga Bacoor, Pasay, yung mga lilipat din.
At saka yung sa 43 nga yun.
Oo, 25.
Sa 25, Next Monday.
Oo, 6 months din eh. Grabe, halos lahat na dito na <laughs> naipon.
Pero okay, okay na.
Oo nga, oo, kaya nga.
Maganda na.
Kaya oo. Saka hindi ka na mangangamba dyan. Adjustment lang, tiyaga-tiyaga sa una. Sige, ingat kayo. Salamat sa inyo. Ingat, ingat.
Excuse me, paano po pala pangalan mo sa Facebook?
Sa YouTube, Delio TV, kulay pulang profile.
Uy!
Ganito. Okay, so yun. Salamat sa inyo ha. Oh, shout out dito sa mga na-relocate from, saan kayo? Longos. Taga Longos sila. Longos, Bacoor, no? Ay, kayo yung mga nasunugan doon? Ay, hindi.
Yung kanuran na.
Kanura. Sa kabila dito, sa may tabing dagat? Ah, okay. Sige, sige. Salamat sa inyo, ha. Ayun, <laughs> kalog ko.
Shout out sa inyo. Okay, salamat ha. So yun, nadaanan pa tayo ng isa sa mga subscriber natin. Parang i-relocate na rin sila rito sa lugar. Oy, salamat sa inyo ha. Thank you. At i-relocate na daw sila dito itong 25, itong November 25 or 25, tama, 25, 26, basta may mga mai-relocate. Nasa 100 pamilya sila mahigit. Sila po ay galing ng Zapote, Bacoor. At dito sila marerelocate sa lugar na to, dito sa Hyacinth. Ayan, oh. Kaya pala inaayos pa, parang ang bilis ng transition ng mga bahay na to kasi ay may mga maililipat na rin pala talaga. So yun, congrats po sa inyo. Sana eh, makapag-adjust kayo ng buhay po dito sa mga pabahay at maging maayos at masaya po kayo sa pagtira po ninyo dito. At yun ang masasabi ko lang, eh, maganda naman ho talaga yung mga bahay compare doon sa pinanggalingan natin na sa squatter area siguro na maliit kumpara dito sa mga bahay na to na nakikita natin sa ating content, no? So ayan. So yun. Good luck po sa inyong lahat. Lahat po sa mga marerelocate ngayong 25 dito sa Hyacinth. Good luck po sa inyo. Sana makapag-adjust po kayo sa magiging buhay po natin dito sa Naic, Cavite, dito sa mga pabahay ng gobyerno. Okay? So yun lang. Maraming salamat doon sa subscriber na nakausap pa natin, nakakwentuhan natin. At sila yun rin yung nagbigay sa atin ng idea na sila daw po ay marirelocate itong November 25, no, dito sa Hyacinth. At nasa 100 mahigit po silang pamilya na ililipat ngayon, ngayong month ng November. Kaya pala ang bilis, parang ilang weeks lang tayong dinaano dito, eh ngayon ayos na itong mga bahay na to, nililinis na. So 25, pero makikita ninyo, eh, halos finished product na lahat ng mga kabahayan. So yun nga lang isang ano nila, eh, wala pa talagang kuryente. Pero later on, magkakaroon naman sila ng kuryente. Katulad doon sa, ayun no, sa Barangay Sinigulasan. So may mga na-relocate na rin pala bago, galing ng Longos. So may Zapote, hindi natin <laughs> na namamalayan. Ang dami na palang nababago, ang dami na natin dahil hindi tayo kaagad-agad nakakapag-update. Ngayon, napaka-busy na ng lugar, oh. Doon sa lugar na yun doon. So sa susunod siguro na mga buwan, araw, itong lugar na to ngayon nandito na wala pang mga tao itong bahay na to, eh mapupuno na to ng mga residente. Okay? So yun lang. Maraming pong salamat po sa inyo sa walang sawa pong suporta at shout out doon sa kila ma'am at sir kanina na subscriber po natin at nakakwentuhan, nagbigay sa atin ng idea. Hello po, na meron ho o marirelocate sila ngayon dito at personally, pinasyalan po nila yung lugar at yung possible na maging bahay po nila. At so far, naging masaya naman po sila para sa kanilang magiging bahay, no? Nung nakita nila yung lugar.
Okay, so yun. Thank you po ulit. Maraming maraming salamat. Yun lang po yung masasabi ko. Thank you, thank you, thank you po sa inyo pong lahat na walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. So yun, shoutout kila ate. <laughs> Thank you. Salamat sa inyo. <laughs>